Matagal na ako dito sa buhay na ito. Matagal na rin ako sa politika. Sa tiyan pa lang ako ng nanay ko. Nag-komisyoner na ako sa COMELEC. Ngayon lang ako nakakita ng gobyerno at Congress na puro magnanakaw. Amen. Panginoon, maawa ka sa amin! Bakit humantong sa ganito? Sa panahon ng Pilipino ay halos wala nang makain tatlong beses isang araw. Kalahati sa atin o 60 million ang nakakaranas ng gutom habang ang mga buhaya ay pataba ng pataba. Buhaya!